Veronica, kumusta ka na? Pasensya ka na kung ngayon lang ako nakatawag sa'yo ha. Naging busy kasi ako sa paglilipat. Sagot nito. Talaga ate? Ibig mong sabihin sa Villarin Shopping Center ng lugar ng pagtatrabahuhan mo? Agad kong tanong. Agad naman itong tumango. Oo. Ay, may pakinabang din naman pala ang amo mo na si Elijah. Akalain mo yun? Hindi na ako dumaan sa interview. Tinitigan lang ako ng manager at agad na sinabi na tanggap na daw ako. Excited nitong wika. Kung ganon, binabati kita ate. Gusto sana kitang puntahan dyan sa bago mong pinapasukan. Kaya lang, nag-uumpisa na akong mag-aral. May sarili na akong tutor ate. Excited kong wika. Agad kong napansin ang masayang ngiti na gumuhit sa labi nito. Talaga? Wow, kung ganun totoong sinabi ni Elijah na magiging busy ka na daw sa mga susunod na araw. Naku, yayayain pa naman sana kita sa first salary ko. Ililibre sana kita sa labas. Nakangiti nitong wika. Eh di, magpapaalam ako. Mabait sila tita at tito. Siguradong papayagan nila ako. Isa pa, matagal pa naman yun, di ba? Sagot ko naman. Oo naman. Naku, kung hindi ka nga lang sana inopera ng mga amo mo ng scholarship, yayayain sana kita na dito na lang magtrabaho sa restaurant na pinapasukan ko ngayon eh. Pwede ka naman sigurong tulungan ni Elijah para makapasok din dito, di ba? Tanong nito. Muli akong napangiti. Kung alam lang siguro ni Ate Ethel ang naging buhay ko dito sa mansyon, baka hindi siya makapaniwala. Ayos lang ako dito, ate. Mas maganda nga na nandito ako sa mansyon para makapag-focus ako sa pag-aaral. Sagot ko. Sa bagay, pero talaga bang mababait ang mga Villarin? Isa pa, talaga bang mga lola at lolo ni Elijah ang mga amo mo? Kung ganun, lagi mong nakikita si Rafael Villarin. Sunod-sunod na tanong ni Ate Ethel. Bakas ang kuryosidad sa boses nito. Oo naman, mababait sila at oo, apo nila si Elijah. Malaki pala ang pamilya nila at lahat sila mababait. Nakikita naman yan sa ugali ni Elijah, di ba? Nag-effort siya na makaalis ka dun sa lugar na dati mong tinitirahan. Sagot ko. Sa bagay, akala ko talaga nagyayabang lang sa akin si Elijah eh. Alam mo yun, kapag nagsasalita siya parang hindi kapani-paniwala. Hindi ko talaga akalain na galing pala siya sa mayamang pamilya. May dapat naman pala siyang ipagyabang eh. Sagot nito, napangiti ako. Ilang minuto pa kami nag-usap bago tuluyan nagpaalam sa akin si Ate Ethel. Ngayon ang unang araw niya sa bagong trabaho at tinawagan niya lang daw talaga ako para mangamusta. Pasado alas otso na nang ibalita sa akin ni Ate Maricar na dumating na daw si Teacher May. Walang gana na bumaba ako at diretsong naglakad papuntang garden. Doon kasi ako tinuturuan ni teacher.
Abala ko sa mga lessons na tinuturo ni teacher nang mapansin ko ang pagdating nila Tita Marian at Tito Gio. Sandali akong nagpaalam kay Teacher May at agad silang sinalubong. Grabe, isang araw lang silang nawala dito sa mansyon pero namiss ko din sila. Hello po, agad na bati ko. Nakangiting tinitigan ni Tita Marian. Sabay abot sa akin ng isang paper bag. Hello, iha. Here, pasalubong ko sa'yo. Kumusta ka dito? Sagot nito sa akin. Nahihiya pa akong inabot ang pasalubong sa akin ni Tita. Sa mga ganitong pagkakataon, wala akong karapatan na tanggihan ang mga bigay nito. Ayokong magtampo ito sa akin. Ayos lang po, Tita. Mabait po si Teacher May at agad kong naiintindihan ang mga itinuturo niya sa akin. Nakangiti kong sagot. Mabuti naman kung ganon. Wala kaming ibang hangad kundi matupad mo ang pangarap mo, Veronica. Sagot nito. Salamat po. Sagot ko bago sila pumasok sa loob ng mansyon. Agad naman akong bumalik kay Teacher May. Inilapag ko ang pasalubong sa akin ni Tita sa isang bakanting upuan at muling binalikan ang mga aralin. Kinagabihan. Kasabay ko nang kumain ng dinner sila Tita at Tito, pati na din si Elijah. Himala at nagpakita ulit ito dito sa mansyon. Ilang araw din kasi itong nawala at balita ko umuwi muna ito sa bahay ng kanyang mga magulang. Napagalitan din daw ito dahil ilang araw nang hindi pumapasok ng school.
Elijah, ano na naman tong ibinalita sa amin ng mami mo? Bakit hindi ka na naman pumasok ng school? Ayaw mo bang makagraduate?
Narinig kong sita ni Tito Gio pagkatapos namin kumain. Agad namang napayuko si Elijah.
Sorry po, Papa. Hindi na mauulit. May mga inaasikaso lang po kasi ako. Kaya dalawang araw akong hindi nakapasok.
Sagot nito. Nagtataka naman akong napatitig dito. Huwag niyang sabihin sa dalawang araw na yon, si Ate Ethel ang palagi niyang kasama. Agad namang natapos ang dinner na yon. Dahil malungkot nga ako sa buong araw na hindi nakikita si Sir Rafael, nagpasya akong magpahangin muna sa labas. At syempre para abangan ang pagdating niya. Hindi ko nakalimutan ang binanggit sa akin ni Ate Maricar na uuwi ngayong gabi si Sir Rafael. Nababaliw na nga siguro ako. Hindi siya mawala-wala sa isip ko. At miss na miss ko na siya.
Can't sleep?
Nagulat pa ako nang may biglang nagsalita sa likuran ko. Agad kong nakita ang papalapit na si Elijah. Himala, naalala mo yatang umuwi ng mansyon. Tanong ko, natawa ito.
Mas gusto kong tumira dito sa mansyon kesa sa bahay namin. Wala kaming ibang ginawa ni Elias kundi magbangayan. Para kaming aso at pusa.
Tukoy nito sa kanyang kakambal kung bakit naman kasi hindi sila magkasundo. Dalawa na nga lang kayong magkapatid, hindi pa kayo nagkakasundo. Sagot ko. Saglit itong natigilan. Nasa malayo ang tingin nito kaya hindi ko maiwasan na magtaka. Ngayon ko lang napansin na ganito kaseryoso si Elijah. Mukhang may problema ito. Narinig ko pang malalim na pagbuntong hininga nito, kaya napatitig ako dito. Ang lalim nun ah. Biro ko. Hindi ako sanay na ganito ito katahimik. Huwag niyang sabihin na sineryoso niyang pangaral ng lolo niya kanina.
Veronica, totoo bang may boyfriend na si Ethel?
Diretsahan nitong tanong. Ha? Si Ate Ethel? Hindi ko alam eh. Bakit mo naman natanong? Sagot ko. Akmang sasagot muli ito nang marinig namin pareho ang sunod-sunod na busina at ang pagbukas ng gate. Agad namang naagaw ang atensyon namin ni Elijah doon. Agad kong naramdaman ang malakas na pagkabog ng dibdib ko nang biglang bumukas ang pintuan ng kotse at iniluwa si Sir Rafael. Mula sa aming kinatatayuan ay agad kong napansin na nakasimangot na mukha nito habang naglalakad palapit sa amin ni Elijah.
Hello, Uncle. Ginabi ka yata ngayon.
Agad kong narinig na bati ni Elijah dito. Hindi ito sumagot, bagkus direkta itong tumitig sa akin.
Bakit nandito pa kayo sa labas? Gabi na at nagliligawan pa rin kayo dito?
Halata ang inis sa boses na wika nito. Agad naman kami nagkatinginan ni Elijah. Pareho kami nagtataka sa mga lumalabas na salita sa bibig ni Sir Rafael. Agad kami nagkatinginan ni Elijah nang mapansin namin na mukhang mainit na naman ang ulo ni Sir Rafael. Kakarating nga lang niya at kung ano-anong paratang na naman ang lumalabas sa bibig. Nagliligawan ka agad? Hindi ba pwedeng nag-uusap lang kami ng pamangkin niya?
Uncle naman, selos ka naman agad eh. Nag-uusap lang kami ni Veronica. Halos dalawang araw din kaming hindi nagkita. Kaya nagkumustahan kami ngayon.
Paliwanag ni Elijah. Lalo naman nagsalubong ang kilay ni Sir Rafael. Hindi ito kumbinsido sa sinasabi ng pamangkin. Tsaka, ano naman ang masama kung nag-uusap kami? Hindi ko naman mapigilang sabat. Bumalik ang tingin nito sa akin. Bigla tuloy akong kinabahan. Ibang-iba kasing titig nito ngayon. Matatalim at may halong galit.
Go back to your room. Talk to you later.
Maotoridad nitong wika, bigla naman akong natameme. Hindi naman ako ganun kasyunga para hindi maintindihan ang ibig nitong sabihin. Ilang beses niya nang ginamit sa akin ang salitang go back to your room. Palaging lumalabas sa bibig nito kapag mainit ang kanyang ulo.
Uncle naman, wala ka namang dapat ikagalit eh. Promise nag-uusap lang kami ni Veronica. Tinatanong ko lang naman sa kanya kung may boyfriend na...
Hindi na natuloy pang sasabihin ni Elijah nang muling sumabat si Sir Rafael. Sa pagkakataon na ito, mataas na ang tono ng kanyang boses. Hindi ko naman maintindihan kung bakit nagkakaganito siya. Kakarating lang eh naghasik kaagad ng init ng ulo. Pati kami ni Elijah na nag-uusap lang napagbuntunan pa.
Hindi ikaw ang kinakausap ko, Elijah. Veronica, I said pumunta ka na sa kwarto mo. Gabi na't may pag-uusapan lang kami dalawa ni Elijah.
Mainit ang ulong muling wika nito. Wala naman akong magawa kundi sundin ang gusto nito. Mukhang may nakagalit si Sir Rafael sa labas at hanggang dito sa mansyon dala-dala pa rin niya yun. At sa kasamaang palad, kami pang napagbuntunan ni Elijah. Ay, kung alam ko lang na matitikman ko na naman ang init ng ulo ni Sir Rafael ngayon. Buti pa na nagkulong na lang ako ng kwarto pagkatapos namin kumain ng dinner. Mukhang masisira na naman ang buong gabi ko dahil sa kanya.
Sige, Nika. Bukas na lang ulit tayo mag-usap. Panira si Uncle eh.
Wika pa ni Elijah sa akin bago tuluyan akong tumalikod. Hindi nakaligtas sa paningin ng matalim na titig na pinukol ni Sir Rafael sa kanyang pamangkin. Anong problema niya? Imbis na matutuwa ko dahil maghapon ko siyang hinintay, napalitan tuloy yun ng inis. Dinadaan sa init ng ulo lahat. Akala mo kung makasigaw, tau-tauhan lang kami sa mansyon na to. Pwede naman sana kaming kausapin ng maayos. Ay, ang hirap magkaroon ng amo na may topak. Mahirap ispilingin. Hindi ko talaga siya papansinin simula ngayon. Iiwasan ko na talaga yung si Sir Rafael. Baka mahawa pa ako sa pagiging praning niya eh. Mahirap matansya ang napakasama niyang ugali. Pagkapasok ko sa loob ng kwarto ay agad kong isinara ang pintuan. Inilock ko pa para walang sino man ang pwedeng makapasok. Lalo na ang Rafael na yan. Naiinis talaga ako sa kanya. Muling dumako ang tingin ko sa mga bulaklak. Fresh pa rin yon dahil nailagay ko na sa flower vase kanina. Nasa tabi nitong isang box ng chocolates. Nilapitan ko yun at kinuha. Wala pa naman sana akong balak kainin ng chocolate na to. Maganda ang box at may nakasulat na Le Chocolates. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng chocolates at mukhang mamahalin. Gusto ko sanang itago hanggat ma-expired at gawing souvenir. Nanghihinayang kasi akong kainin dahil marami naman chocolate sa kusina. At isa pa galing ito kay Sir Rafael. Gusto kong pahalagahan lahat ng bigay niya. Kahit na nagsusungit palagi, nagagawa pa din itong magbigay sa akin ng mga regalo. Buong panggigigil kong binuksan ang lagayan. Ang ganda pa naman ng box. Pwedeng paglagyan ng mga abubot kung sakaling maubos ko ito. Isa pa, kakaiba din ang chocolates na ito. Nasa magandang box talaga. At may iba't ibang design.
Agad akong kumuha ng isa at tinikman. Hindi ko mapigilang mapangiti nang malasahan yun. Ang sarap nga. Lasang pangmayaman. Akalain mo yun? Nag-abala pang bigyan ako ng ganito kagabi. Pagkatapos susungitan niya lang ako ngayon. Hindi ko namalayan na halos maubos ko ang isang box. Naiinis talaga ako eh. Lagot talaga sa akin ang Rafael na yan. Hindi na talaga ako papayag na lalapit-lapit siya sa akin. Isa pa, hindi na din ako papayag na halik-halikan niya ako. Hindi na din ako tatanggap ng kahit na anong regalo galing sa kanya. Speaking of regalo, hindi ko pa pala nabuksan ang pasalubong ni Tita Marian sa akin kanina. Nakapatong pa rin yun sa may study table ko. Itinabi ko ang chocolate at agad na nilapitan yon. Akalain mo sa sobrang pag-iisip ko sa masungit na Rafael na yon, hindi ko naalala na tingnan itong pasalubong ni Tita. Pagkakuha ko sa paper bag ay dali-dali ko itong binuksan. Nagulat pa ako nang mapansin ko na halos puro pampaganda ang laman. Mula sa makeup, lipstick, lotion, pabangot kung ano-ano pa. Hindi ko maiwasan na mapangiti. Ito kasi ang gustong-gusto ko. At sa tanang buhay ko ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng mga pampaganda. Siguro titingnan ko na lang sa YouTube kung paano gamitin lahat ito. Regalo ito sa akin ni Tita Marian. At sayang naman kung hindi ko gagamitin. Pagkatapos kong ilagay sa vanity table ko ang lahat ng mga pampaganda na pasalubong ni Tita Marian, ay hindi ko mapigilan ang maghikab. Agad na dumako ang mga mata ko sa orasan na nasa beside table ko. Halos alas onse na pala ng gabi. Ang bilis talaga ng oras. Hindi ko man lang namalayan ang paglipas nito. Naghahanda na ako sa pagtulog nang marinig ko ang mahinang katok sa pintuan ng kwarto. Saglit naman akong nagtaka. Gabi na at ang alam ko kapag mga ganitong oras tulog na halos lahat ng tao dito sa mansyon. Akmang tatayo na sana ako para tingnan kung sino ang kumakatok nang marinig ko ang boses ni Sir Rafael. Hindi ko mapigilan na mapataas ang aking kilay nang maisip na siya lang palang nasa labas. Sa bagay, ito lang naman ang laging pumapasok dito sa kwarto ko. Mabuti na lang at inilock ko ang pintuan. Bahala siya dyan, manigas siya. Wala akong balak na pagbuksan siya ng pintuan.
Veronica, open the door.
Narinig kong wika nito. Himala, mukhang hindi na siya galit. Baka nahimasmasan na. At naayos na ang lumuwang na tornilyo sa utak.
Sunshine, buksan mo ito, please. Gusto kitang makausap.
Muling wika nito. Napaismid ako. Pagkatapos dahan-dahan akong humiga ng kama. Bahala ka dyan. Isa pa, Veronica ang pangalan ko, hindi Sunshine. Halos ilang minuto ko ring naramdaman ang presensya ni Sir Rafael sa labas ng kwarto bago ko nadinig ang mga yabag nito palayo. Mabuti naman at umalis na siya. Makakatulog na ako ng mahimbing. Agad kong ipinikit ang aking mga mata. Yakap-yakap ko pa ang unan ko habang nagtatalukbong ng comforter. Mga ganitong pwesto ang gusto ko.
Nasa kasarapan na ako ng tulog nang bigla akong naalimpungatan. Naramdaman ko kasi na parang may ibang tao sa loob ng kwarto ko. Naamoy ko ang pamilyar na amoy ni Sir Rafael. Agad akong napadilat para lang impit na mapasigaw nang mapansin ko ang mukha ni Sir Rafael na halos nakadikit na sa mukha ko. Te- teka, paano kang nakapasok? Agad na tanong ko. Itinulak ko pa ito para lang umalis siya sa pagkakadagan sa akin. Agad akong bumangon ng kama at lumayo dito. Tumihaya naman ito ng higa habang nakasunod ang titig sa akin.
Tsk, bakit ka naglock ng pintuan? Hindi mo ba narinig ang katok ko kanina?
Tanong nito. Kinusot ko muna ang mga mata ko bago sumagot. Na- narinig, kaya lang inaantok na ako eh. Pagdadahilan ko. Matama naman ako nitong tinitigan bago nagsalita.
Galit ka ba sa akin? Hindi mo ba ako namimiss? Bakit ka lumalayo sa akin? Natatakot ka?
Sunod-sunod nitong tanong. Kainis, hindi ko tuloy alam kung anong unang sasagutin. I- hindi naman po. Teka lang, paano kayo nakapasok? May susi kayo ng kwarto ko? Nagtataka kong tanong. Hindi ito sumagot bagkus bumangon ito sa pagkakahiga. Tinitigan ako nito tsaka sumenyas na lumapit daw ako. Imbis na sundin ang gusto niya, lalo naman akong umatras. Agad kong napansin ang inis na bumalatay sa mukha nito.
Ano bang nangyayari sa'yo? Ilang araw lang ako naging busy, bigla ka nalang natakot sa akin. May kasalanan ka bang nagawa?
Tanong nito. Eh di wow, ako pa ngayon ang tinatanong niya kung may kasalanan bang nagawa. Siya nga itong halos bumuga na ng apoy kanina eh. Kainis. Wala po. Bakit naman ako makakagawa ng kasalanan? Nandito lang naman ako sa mansyon buong maghapon. Sagot ko, hindi ito nakaimik. Bagkus tumayo ito ng kama at naglakad palapit sa akin. Muli akong umatras kaya natigilan ito. Kunot noong tumitig sa akin.
Bakit ka ba umiiwas sa akin? Gusto lang naman kitang mahawakan ah. Nag-effort pa akong umuwi ngayong gabi para lang makita ka. Tapos kung pangilagan mo ko para akong may nakakahawang sakit.
Inis na wika nito. Hindi ko maiwasang mapaismid na siyang hindi nakaligtas sa kanyang paningin.
Tsk, mukhang masama ang loob mo sa akin, Sunshine ah. Huwag mong sabihin nagtatampo ka kaagad sa akin. Halika nga, payakap nga muna. Sabihin mo sa akin kung anong kasalanan ko.
Muling wika nito. Inaantok na ako eh. Gusto ko nang matulog. Bukas mo na lang kasi sabihin sa akin kung anong gusto mong sabihin. Angal ko naman. Hindi kaagad ito nagsalita. Tinitigan ako nito sabay iling.
Sino ba kasi <laughs> nagsabi sa'yo na bumangon ka ng kama? Pwede ka naman matulog habang yakap kita. Halika na. Humiga ka na dito. Dito ako matutulog. Sobrang namiss kita kaya gusto kitang mayakap magdamag.
Sagot nito. Hindi ko maiwasan na panlakihan ito ng mata. Tabi na naman. Baka kung anong isipin ng mga tao dito sa mansyon kapag nalaman nilang tumatabi sa pagtulog ko ang amo namin. Hindi ako ipinanganak kahapon para pumayag sa gusto nito. Baka isipin ng iba dyan na may milagro kaming ginagawa ni Sir Rafael. Hindi po pwede. Ayaw kitang makatabi. Sagot ko. Agad na nagsalubong ang kilay nito. Inilang hakbang ang pagitan sa aming dalawa. At hindi na ako nakaiwas pa nang hawakan ako nito sa magkabilang balikat.
Bakit ayaw mo akong makatabi? May iba ka na bang gusto? Ayaw mo na ba sa akin? Hindi ba't sinabi ko sa'yo na kahit girlfriend na kita, liligawan pa rin kita?
Seryoso nitong wika. Hindi ko naman maiwasan na magulat sa kanyang sinabi. Hindi kayang iproseso ng utak ko ang salitang liligawan niya daw ako. Seryoso ba talaga siya? Si Sir Rafael gusto niya daw talaga akong maging girlfriend? Totoo ba to? Hindi ba ako nananaginip lang? Hindi na ako nakailag pa nang biglang sumayad ang labi nito sa labi ko. Agad na nanlaki ang aking mga mata sa kanyang ginawa. Walanghiya. Sabi ko hindi ko nahahayaan pa na halikan ako nito eh. Pero ano na naman ito? Bakit nalalambot na naman ang tuhod ko sa ginagawa nitong paghalik sa akin?
I miss you so much, Veronica. My sunshine. Sorry kung nagalit ako kanina ha. Pagod ako sa biyahe. Pagkatapos pagdating ko dito sa mansyon, agad na bumungad sa mga mata ko na nag-uusap kayo ni Elijah. Ayoko ng ganon, Sunshine. Nagsiselos ako.
Mahaba nitong wika pagkatapos pakawalan ng labi ko. Hinaplos pa nito gamit ang kanyang isang palad ang aking pisngi, habang diretso ang titig sa mga mata ko. Hindi ko maiwasan na mapalunok ng aking laway. Heto na naman. Nagre-regodon na naman ang puso ko sa paraan ng pagkakatitig nito sa akin. Bigla na naman nawala ang depensa na pilit kong itinatanim sa utak ko. Hindi dapat mangyari ito eh. Dapat talaga hindi ko na siya hahayaan pang halik-halikan ako ng ganito. Pero ano to? Ang hirap niyang pigilan. Ang rupok ko din pala. Isang halik lang agad na nawala lahat ng agam-agam sa puso ko.
Let's sleep na, Sunshine. Dadalo pa tayo bukas sa birthday party ni Peanut.
Wika nito at sabay hila sa akin papuntang kama. Parang bigla akong nawalan ng lakas at nagpatianod na lang. Teka lang, dito ka ulit matutulog? Takot ka ba sa kwarto mo? Hindi ko mapigilang tanong. Agad kong napansin ang pagguhit ng ngiti sa labi nito. Hindi ko tuloy mapigilang mapatitig dito.
Pagod ako sa maghapong trabaho at mahabang biyahe, Sunshine. Bukas na lang tayo mag-usap, okay? Hayaan mong katabi kitang matulog ngayong gabi dahil kailangan ko ang amoy mo para makapagpahinga ng maayos.
Malambing na wika nito at inalalayan pa akong mahiga sa kama. Nagpatianod na lang din ako. Matutulog lang naman kami. Isa pa, napansin ko din ang pagod sa mukha ni Sir Rafael. Kaya hahayaan ko na lang muna siyang tabihan ako ngayong gabi sa pagtulog. Bahala siyang lusutan ng lahat kung sakaling machismis kami dito sa mansyon dahil sa mga pinaggagawa niya. Nakayakap pa rin ito sa akin habang nakahiga kami. Hindi ko tuloy maiwasan na magsumiksik sa may kilikili nito. Ang bango kasi at masarap sa ilong. Bigla tuloy akong nakaramdam ng antok. Bago ako nakatulog ay naramdaman ko pa ang paghalik ni Sir Rafael sa buhok ko. Hindi ko maiwasan na mapangiti. Kakaiba talaga siya. Masungit na may pagka-sweet. Para tuloy kaming magsyota. Nagising ako sa malakas na alarm na nagmula sa cellphone ko. Akmang babangon na sana ako nang mapansin ko na may mabigat na bagay na nakadagan sa hita ko. Agad akong napalingon sa katabi ko. Hindi ko maiwasan na mapangiti nang mapansin kong nakapikit pa rin na si Sir Rafael. Nakadantay ito sa akin, kaya naman hindi ko maigalaw ang ibang bahagi ng katawan ko. Mukhang hindi ito nagising sa malakas na tunog ng alarm na nagmumula sa cellphone ko. Ibubuhos ko sana ang buong lakas ko para makawala sa pagkakayapos niya nang marinig ko ang garalgal nitong boses.
Masyado pang maaga, mamaya ka na bumangon.
Wika nito na may halong reklamo sa tono ng kanyang boses. Natigilan naman ako at muli itong tinitigan sa muka. Nakapikit pa rin naman ito kaya napasimangot ako. Aabutin ko lang ang phone ko. Ang ingay kasi eh. Reklamo ko. Agad kong naramdaman ang pagbangon nito at ito mismong nag-abot ng cellphone. Siya na din na nagpatay ng alarm bago bumalik sa pagkakahiga sa tabi ko. Hinayaan ko na lang siya at muli kong ipinikit ang aking mga mata. Tumatagos na ang liwanag mula sa bintana nang muli akong nagising. Nagulat pa ako at agad na napabalikwas ng bangon. Nagtaka pa ako nang mapansin ko na wala na si Sir Rafael sa tabi ko. Nang sulyapan ko ang relo'y nagulat pa ako ng halos alas otso na ng umaga. Yari na. Late na ako sa breakfast namin, nakakahiya. Hindi ko mapigilang bulong sabay sapo ng ulo ko. Nagmamadali pa akong bumaba ng kama at agad na iniligpit yon. Ang daya talaga ni Sir Rafael. Hindi man lang ako ginising. Dapat pala bumangon na ako kanina nang tumunog ang alarm ng cellphone ko. Tinanghali tuloy ako ng bangon. Nakakahiya.
Nang masiguro ko na maayos ng pagkakaligpit ng kama, ay nagmamadali akong pumasok sa loob ng banyo. Mamaya na lang ako maliligo. Sabado ngayon at tiyak na nandito ng mga anak nila tita at tito. Baka hinihintay na din ako nila Charlotte at Gian. May usapan pa naman kami na maliligo sa pool ngayong umaga. Pagkatapos kong gawin ang morning routine ko at nang masiguro ko na maayos ng itsura ko, ay nagmamadali akong lumabas ng kwarto. Nakakahiya man pero kailangan kong harapin yun. Hihingi na lang ako ng sorry kina tita at tito dahil hindi ako nakababa bago kumain ng agahan. Kung bakit naman kasi napasarap ang tulog ko. Pababa pa lang ako ng hagdan nang marinig ko ang malakas na boses ni Charlotte. Hindi ko mapigilang mapangiti at akmang pupunta na ako sa dining area nang makasalubong ko si Gian. Hello, Veronica! Sa wakas nagising ka na. Masaya nitong wika at agad na lumapit sa akin. Nagulat pa ako nang bigla itong nakipagbeso sa akin. Niyakap ako at hinalikan sa pisngi. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng hiya. Napapansin ko ang kadalasang ganitong approach sa miyembro ng kanilang pamilya. Ginagawa nila ito kapag nagkikita-kita sila. Kanina pa ba kayo? Pasensya na, napasarap ang tulog ko. Sagot ko nang kumalas ito sa pagkakayakap sa akin. Agad itong napangiti. Hindi ko maiwasan na titigan ang maganda nitong muka. Katulad ni Charlotte, nakakabighani din ang ganda nito. Ang kinis ng kanyang balat at halatang anak mayaman.